Hello mga ka-orders! So for today's gagawa tayo ng chili garlic oil. So simulan na natin sa sili. And then, ilalagay lang natin, i-assemble muna natin yung mga gamit natin. Isunod, ilalagay syempre natin ang sili. At pagkatapos nun, ang bawang na. Para makompleto natin ang chili garlic oil natin, kailangan natin ng oil. So, 1 cup of oil muna ang ilalagay natin para makita natin. And then, mag-add na din tayo ng pangalawa kasi para kulang ang una natin ilagay na oil. Ayun din, tatakpan lang natin. I-blender muna natin pala yung mga garlic natin tsaka chili. Ayan, kitang-kita nga man kung gaano kaganda itong meat grinder natin. Pero pwede din siyang ipanggiling ng mga iba't ibang gulay. So ayan, medyo napapino ata yung paggiling namin dito sa part na to. Nasobrahan kami ng pino. So ayan, habang ginigiling siya, makikita nyo yung kanyang fineness. So after nagiling ay na nangyari. So, syempre, hindi nagtatapos niyan. Kailangan natin iluto. So, ayan, ipinainit na natin ang ating maliit na pot para tayo dyan magluto. So, habang nakasalang, merong ginagawang gulaman ng aking kapatid. Ayan, yung na-blend natin, ilalagay lang natin siya doon sa maliit na pot na yon. And then, pakukuluan lang natin yan. Ayan, habang sinasalang natin, pakukuluan lang natin yan, then halo-haloin lang natin hanggang sa magtagal na yung kanyang variety. So, para tumagal yung lifespan niyan, kailangan, ayan, nag-add pa nga pala ako ng another oil, pero hindi buong cup nun, siguro half lang ng cup. Kasi medyo masyadong hindi makita yung puro garlic pa pala to guys, kasi sobrang mahal na nung sili natin at the time. So, pinuno ko na to yung 1 cup na yon, ilagay ko na rin oil. And then, naglagay ako ng sugar. And then, vinegar para mahaba ang buhay ng ating chili garlic oil. And then, pakulo-pakulo lang tayo. Kaya naglagay din ako ng black pepper.
And then halo-halo lang. Mekos-mekos lang tayo pag may time. And then ayan na pala siya nung after a few moments. Ayan, kitang-kita niya naman oh, apakaganda niyan. Masarap na masarap na sa dumpling sauce natin. Ayan, so habang nagmemekos-mekos, ayan, kailangan lang natin patagalin ang pagpapakulo para hindi siya mas madaling masira kasi medyo napadami din ang gawa ko. Kailangan natin patagalin ang So ayan na yung nagawa kong tatlo. Yung isa ibinigay ko sa aking kapatid. Ayan, at dito naman yan sa bahay yung pangalawa. Thank you for watching!